Good morning, good morning mga kabakyard! Welcome back po kayo dito sa ating YouTube channel. At for today's vlog po mga kabakyard, so almost 12 days na po ulit na hindi po tayo nakakapag-upload. Medyo busy po kasi tayo, tapos dun po sa ano po, tag dito, yung mga
May pagkatanga ito.
gawain po natin sa bahay, syempre sa business po natin. Kaya hindi po tayo nakapag-upload po ngayon ng madalas. Pero ngayon, papakita ko po muna sa inyo lahat yung ating mga alaga dito. Kung gaano na po kagaganda yung mga nakacord po natin. Tsaka syempre yung mga ano natin, mga inahin, at especially yung brood bull stag po natin na white gold. So tara, anong hinihintay nyo? Ipag-usapan na po natin.
Like a Hellcat.
Iyon! Eto na mga kabakyard ha. Isa-isa na natin sa inyo yung mga manok po natin dito ngayon. So tingnan nyo mga kabakyard, oh, maganda na naman, masigla na naman po yung manukan natin dahil marami na naman pong nakacord dito. So yan. Siyempre yung mga Thompson White po natin na naggagandahan at naglalakihan. Gaganda ng katawan yan mga kabakyard, yan mag-uutol na yan, no? Yan, oh. Tingnan niyo yan. Wow, mga quality po mga kabakyard.
Hindi mo na maibibigay yun eh.
Yan, oh. Tapos ayun yung isa nilang kapatid, eh, mga kabakyard, oh. Lapitan natin. Ito, yung medyo maliit-liit yung katawan, pero solid. Tsaka mahusay ito mga kabakyard. Yan, oh. Yan. Tapos yun, nakikita nyo mga kabakyard, napakagara na po nung talisay mga kabakyard, oh.
Wow naman! Wow! Wow!
Yung anak na McLean to mga kabakyard. So silver gray cross ng McLean. So yan, hatch gray po ang labas mga kabakyard, oh. Tignan nyo. Gara niya, nag-uutay-utay na po, binata na po yan, oh. Wow. Ganda ng sukat mga kabakyard, ganda ng katawan, manipis yung balahibo, solid na yung body niya. 5 buwan na yan mahigit mga kabakyard. So yan, mag-aanim na po yan. Yan. Siyempre yung ating ipo-future din na brood stag, itong McRae. Yan mga kabakyard, oh. Black McRae na one eye na lang din po, kagaya ng ating brood bull stag na white gold mga kabakyard. So papakita ko rin sa inyo mamaya yun mga kabakyard. Yan, oh. Ano, gara na rin yan mga kabakyard, oh. Napakatapang po. Napakatapang ng mukha.
Okay, maganda rin po yung sukat niya. Katawan, okay din po. Hindi nga lang po masyado mabalikat mga kabakyard. Unlike po dito sa gray, maganda balikat. So, yun po. Isa pong magandang gawing materyales yung mga ganun, yung medyo maganda ang balikat, silong. Siyempre, okay lang yung hindi masyadong mataas na mataas, pero maganda po yung ano, maganda po yung tukod. Ito mga kabakyard, yung ating ano, mga sweater line po natin. Tingnan niyo yan. Yan, magkapatid yan mga kabakyard, oh. Yan, oh. Yan. Ganda na niya mga kabakyard. Mag 8 months na to mga to. So, pwede na masubukan to.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Yan, oh. Tapos syempre, ito pa mga kabakyard. Yan, oh, lalaban na rin, oh. Yung nag-late matured, matapang na rin po yan mga kabakyard, oh. Tingnan nyo, no. Oh. Mahiyain, mahiyain ka. Ano? <laughs> Mahiyain. So, yan. Yan mga kabakyard yung ating ano ha, update dito. So, yung iba, pakikita ko na lang po sa inyo mamaya. So, mga kabakyard, papakita ko po sa inyo yung ating broodcock, si White Gold. So, ano to mga kabakyard ha? Bull stag po siya. Going 14 months po. Yan oh. Napakaganda po ng kulay mga kabakyard. Nakapagbihis na po siya ng ayos. So, magkakaroon na po ito ng mga anak. Binalik ko po siya dun sa nanay niya. So, ano po siya? Tag dito, para ma-preserve ko pa po lalo yung ano, yung bloodlines nila. Although yung kapatid niya mga kabakyard, yung kay Sir Cleo De Hero, eh hindi pinalad. Okay lang mga kabakyard dahil medyo tag dito, medyo tumagilid lang ng konti yung ano, kasi nga po naging ano po siya, non-fighter po. Medyo ano, medyo bumagsik po mga kabakyard. Kaya nawala po sa focus. Pero maganda pa rin po yung pinerform ng manok na yun. Pero ano, hindi tayo pinalad dun. Tapos ito yung kapatid mga kabakyard. Napakaganda nito mga kabakyard, oh. So magkakaroon na to ng anak ulit mga kabakyard. Marami na po tayong magiging white gold po dito. Papakita ko rin sa inyo mga kabakyard yung mga pullets natin, yung mga baby pullets natin na white gold. So yung mga gustong mag-avail nun, may mga nag-message na rin naman. Pakikita ko na po sa inyo, pasisilip ko na po sa inyo ngayon yung mga pullets natin na white gold.
Eto na mga kabakyard po yung mga white gold baby pullets po natin. So yan mga kabakyard, oh. Wow. Kita nyo mga kabakyard, may mga white gold na tayo ha. So medyo parang maiksi-iksi yung binti nitong isa. Pero okay yan mga kabakyard. Good yan, puro white gold po yan. Kung hindi nyo maa-avail yan mga kabakyard, gagamitin po yan ng inyong lingkod. So
Kilala kong kaliskis mo, oy.
padadamihin ko yan pagka yan. Yan oh. Puro white gold yun mga kabakyard. Tatlong pullets. So message kayo kung kurso natin yan. Pag hindi po eh future materialis din po yan ni One Backyard. Yan. Oh, ganda na yan. Dami natin inahin mga backyard. So talagang halos 50% po dito sa manukan. Puro mga materialis na, puro babae. Tingnan naman mga backyard. Mga dami nating ano. Dami nating inahin dito. Eto pa mga kabakyard, tingnan nyo. Ano. Yan, puti. Black gold. So gray na pullets na almost 8 months. Maganda na rin po. Silver gray po yan mga backyard. Ito po yung ating 5K. Puli na. Magagamit na po natin yan. Pag hindi po local, eh national na po. Kasi nga po, magpipisa po ngayon yung early bird natin. Tapos may isusunod pa po akong early bird pa ulit na itlog ng nasa 40 na yata yun, 50. So, hindi na po muna tayo magsasalang ng local. Baka national na lang po. So, early bird at national lang po tayo mga backyard. Ito po yung Gilmore Gold natin. Siyempre, yun pa yung isang Gilmore Gold. Limited gold po natin. Tsaka yung ating 2 times na broodcock. At itong anak niyang 1 time broodcock na okay na maglakad. Ayan. Tapos syempre, yung kambal natin na gray gold, magkakaanak na po ulit yan. Ang ganda niya mga kabakyard, tignan nyo. Gandang inahin. Tapos tingnan nyo to mga kabakyard, yung ating mga kapatid ng mga nating mga nakacord na mag 8 months. So yan. Yung isang lemon, isang Gilmore, at saka isang McRae. So, asan ba si McRae? Ito. Anak ni Black McRae. Yan. Ganda na oh. Tingnan niya mga kabakyard oh. Anak ni Black McRae, anak ni Gilmore Gold, at anak po ng lemon natin.
Yan. Tapos syempre ito yung ating limited red gold. Ayan. So dalasapi, pero mapakagandang klase po talaga ng inahin na yan mga kabakyard. Gagamitin po natin yan sa national. Yan. So salang po ulit natin yan national. Sama sa ano. Meron nga rin po pala tayo ditong one time na Melsim mga kabakyard. Ayan po. One time Melsim Black. So ito po is nakuha ko nung sa pa-event po namin. So nagamit po namin ito. Kaya ako pong nag-uwi. Yan, inuwi ko po. Dalawa po yan, isa pong ano, isa pong dalusapi. So andi dito mga ka-backyard. Yan. Pero kumakain na rin po yan mga ka-backyard. Okay na rin po yung okay na rin po itsura niya. Although mga putlain pa. <laughs> Siyempre mga nagre-recover. And that's it po mga ka-backyard. Napakita ko na po ulit sa inyo. Napakamusta ko na po ulit sa inyo yung ating mga alaga dito. So medyo maganda-ganda po yung sikat ng araw ngayon dito, yung panahon. Kaya masarap pong mag-vlog po ulit. So yan mga ka-backyard ha. Kita-kits na lang po ulit tayo sa next episode ng ating One Backyard. At ang laging sinasabi ng inyong ka-backyard, always happy lang sa pagbe-breed. At alagaan nyo lang po yung kaya nyong alagaan. Huwag po kayong sasabak ng napakaraming inaalagaan dahil po kawawa po yung mga alaga pag nag-suffer po sila na hindi po natin kayang tutukan at pakainin. Yon! Bye mga kabakyard! Have a nice day and see you on my next vlog.